Busyo, mapagpalang araw. So nandito ako sa Ocean, kasama ko si Francis Parisian. Ko po yung pila ko. Bali, yung kakilala ko dati dito sa Ocean ay si kanyon, si Nepalese yun. Tuwing pumupunta ako dito, pinatsambahan ko pag nandito na siya, bibigyan na siya ng ulo ng salmon. Pero ngayon, ibang tao. Pero try ko lang kung ma- makakahingi ako ng ulo. Madami po yun eh, yung nakita ko. <laughs> Sayang, tatapon din naman yan eh. So try natin humingi ng kwan ng <laughs> ng ulo ng kwan, ulo ng salmon doon, no? Yung hinihiwa ni Madam. Kung bibigyan tayo. Kasi wala yung kaibigan ko dito na pinaghihingan ko ng, ng ulo ng salmon eh. Umalis na ata. Oh, yun ang ulo. Oh, hingin natin yan. Yung pila mga kaparisya, no. Gusto na yun, oh. Tiyagan natin. Manghingi ng salmon, no? Ulo ng salmon. La tête de saumon, madame? Ouais, c'est possible. Ouais, la tête. Non, la, la tête de saumon, madame. Ouais. Ouais, merci, madam. Yan o. Sa titignan daw yung kan, yung ulo, bibigyan tayo. Nakahingi tayo. <laughs> Kasi madami yung ulo doon, no, sa likod ko. Yan. Kasi lilinisan nila. Nakita ko. Kaya hiningi ko na. Yan. Pero bumili din ako ng ng poisson crevette. Ayan o. Tinatanong kung ilan ang gusto ko. Sabi ko, bahala ka ako. Yan ang nilalagay doon si madam. Oh. Ayan o. Baka ibibigay lahat. Yung ulo yun. Oh. Kita nyo naman. <laughs> Isa lang ang binigay. Pero okay na rin. At may pangpantay. Kaso yung iba yun, ang ulo, eh, may meron daw. Bibigay yung order yung may-ari. Kaya sayang, naunahan tayo. <laughs> Pero mayroon tayong isa na binigay. Ah, at least meron. Printed na ni Ma, ni Manang, isa lang. Sayang oh. Titignan natin kung uh, nagpungot sa paymouth. Hmm. At least meron, nahingit natin. Kahit isa. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin, mga kaparisan. Merci beaucoup et à bientôt. Like and follow my Facebook page. Share kung may natutunan.